Mama Shirley, puro na lang kasi sangag yung luto ko sa bahaw. Meron ka pa bang ibang recipe? Nako, marami akong idea sa pagluluto ng mga bahaw o yung mga tira-tirang kanin. Ngayong araw na ito ay magluluto tayo ng recipe na tamang-tama sa tag-ulan at malamig na panahon. I-chop lang natin yung ating garlic onion at maninipis sa pahaba naman yung ating ginger. Meron tayo ditong bahaw galing sa ref. Tamang-tama ito sa tag-ulan, pang emergency ulam, almusal, tanghalian at hapunan. Oil. Garlic, mga six cloves lang muna. Ngayon ay tutustahin natin ito. Uh-huh. So palagi ay dapat natin ito halu-haluin para pantay-pantay yung pagkakaluto ng ating garlic. Hanguin na natin. Next sa ating dalawa or hanggang tatlong cloves of garlic, ating onion. Mas maraming ginger, mas masarap. Mm, grabe bango. So kapag translucent na yung ating onion, ilagay na natin yung ating bahaw. O konti lang muna kasi kapag ito sinabawan natin, ako napakadami talaga. Okay, so ito ay durug-durugin na natin. At lutuin lang ito ng mga two minutes. Maglalagay na tayo dito ng ating tubig. So dito guys, wala muna tayong eksaktong measurement. Mga pampalasa natin, paminta. Maraming paminta, masarap. Kasi mga ganitong panahon ako, sipunin, ubuhin, diba? Chicken cubes. At ito ay pakuluan natin hanggang sa talagang lumambot na yung ating kanin na nilagay. Malambot na malambot at talaga namang talagang nadudurog na sa lambot. Yan, so nawalan tayo ng gas sa taas, kaya dito lang muna tayo nag-transfer. Add lang ako ng kaunting patis. At ating kalamansi. Again, mas masarap ito kung talagang durog na durog na durog talaga. So this time guys, nakikita ko talagang medyo malapot na malapot pa. Kaya magdadagdag pa ako dito ng mga one cup of water. Again, haluin. So ngayon ay nasa low heat na ako. Magdadagdag na ako dito ng itlog. Takpan ng mga two to three minutes. Yan ang gusto ko, oh. Yung parang eighty percent cook ng ating itlog. Siyempre, huwag kalimutan yung ating fried garlic. Huwag niyo agad itatapon yung mga bahaw ninyo. Ito yung pinaka the best way na level up natin yung ating recipe sa paggawa ng mga leftover na food, di ba? Yan. Kain po tayo. Mm. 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 Grabe, the best. The best, the best, the best.